Bali mga Lodi, itong 16257 na size ng bearing na ito, madalang kasi kaming maka-encounter ng size na to. Sir, anong code po kaya yung bearing niya? Madali kaya makahanap? So ito mga idol, yung tanong sa atin ng ating kabikers dito nga po sa Tanke na TH240. Bali yun po mga idol, nung nakaraan po kasi ay nag-upload po tayo nung Tanke na hubs na TH390. Yan kasi mga idol, yung nauna kong stock ko available dito sa aming shop. Ngayon mas nauna ko pa pong mai-review yung Tanke na TH390. So ngayon mga Lodi, para malaman po natin kung ano po yung size ng bearing niyan ni Tanke TH240, i-review na rin natin yan mga Lodi. So ito po, kunin lang po natin yung stock natin. Ngayon mga idol, si Tanke na TH240. Ayan yung box niya. Ayan. Halos kaparehas lang po ni Tanke TH390. Ngayon mga Lodi, buksan na po natin. Yan, pagbukas po natin mga idol, ayan po yung makikita natin, yung skewer para sa quick release. Yan, harap at likod. Tapos yan, may takip. Yan. So yun mga Lodi, yung sasampol natin kulay, oil slick. Yan mga Lodi, sa box, may kasama siyang adapter po para sa through axle. Tapos mga Lods, ito na yung hubs niya. Ito po yung front hub. Yan mga idol. Bali ito mga idol, may iba't ibang kulay po yan. Ayan. Tanke na TH240. Yan mga idol, meron po tayo ditong magnet. Magnet natin yung hub shell niya. Yan, alloy po mga Lodi. Tapos 32 holes po. Ito po yung end cap niya para sa quick release. Ayan, tapos kabitan po ng rotor. Tatanggalin po natin yung end cap niya para makita po natin kung anong size ng bearing nitong front hub. Bali ito mga Lods, gagamit lang po tayo ng panghila. Yan, kung hindi po natin kayang hilahin yan ng ating mga, yan, ng ating kamay, gamit po talaga tayo ito ng panghila mga idol. O ito mga Lodi, meron akong ganito. Nasa baba kasi yung tulos namin. Kaya ito na lang yung panghihila ko dito mga idol.
Yan mga idol, natanggal na. Yan. Yan, okay. Bali ito mga idol, ayan. Ang size ng bearing niya ay 6903 2RS. Ayan mga lodi. 6903 2RS. Tapos sa kabila, okay, medyo mahirap tanggalin. Medyo masikip siya tanggalin mga idol. Yan. Yan mga lodi. Yan, medyo mahirap tanggalin. Bali ito mga lodi, ang size ng bearing din niya sa kabila ay parehas lang po, 6903 2RS. Yan, NBK. Bali mga lodi, kung mapapansin niyo po dito sa may axle niya, parang may kanal po yan. Ayan mga lodi, pati dito sa kabila. Dahil dito mga lodi, yung sa may end cap niya, meron po yung goma. Yan, para po hindi po siya agad-agad mapasok ng tubig. Ayan. Para safe na safe. Ngayon mga idol, check naman natin itong rear hub niya. Yan. Ito naman mga idol yung rear hub niya. Ayan. Ayan. Tanke TH240. So ayan po. Pakinggan natin mga lodi yung tunog niya. Ayan. Okay. Tapos mga lods, may kasama siya ditong spacer para sa spacer dito sa may pre-hub para sa sprocket. Kung sakaling mas maliit na speed yung ilalagay natin na sprocket. Tapos mga idol, 32 holes. Yung magnet natin nawala. Ito yung magnet. Ayan, magnet natin mga idol. Okay mga idol. Tapos, ayan, kabitan ng rotor. Ngayon mga lodi, tanggalin naman natin yung itong end cap niya dito sa may side ng rotor side. Ayan. Medyo mahigpit lang mga idol kasi ayan. Bago pa eh.
Yan, natanggal na mga lodi. So ayan mga lodi, natanggal na natin. Bali, ito ang size ng bearing niya sa may rotor side. 6902. Yan. 6902 2RS NBK. Tapos, kung mapansin nyo din mga lodi, ayan po yung may kanal din siya dito. Kagaya nung sa front hub. Kasi yung nga pong end cap niya, merong goma dyan para po hindi agad pasukin ng tubig. Ayan. Ngayon mga idol, tingnan naman natin yung sa may side po ng nitong ano, nitong freehub. So ayan ang mga lodi, natanggal na po natin. Ayan. Bali ganun uli mga idol, yung end cap niya. May goma dito, tapos may kanal pa rin yung axle niya dito para hindi pasukin ng tubig. Ngayon mga idol, para matanggal po natin itong freehub, kung gusto po nating linisan itong freehub o magpalit ng bearing, hihilahin lang po natin itong freehub mga lodi. Dahan-dahan lang po tayo, baka kasi mga laglag yung mga poles nito saka yung spring poles. So ito na mga idol, natanggal na natin. Ayan na po. 6 poles po siya mga idol. 2, 4, 6. Ayan. Tapos, ang size ng bearing niya, ayan, may grasa kasi kaya di natin makita. Ayan mga lodi, ang size ng bearing niya ay 16 257 2RS. Ayan. Dito po sa may side ng mga ano niya, mga poles niya, 16257. Tapos dito naman mga idol, para makita natin yung size ng bearing. May goma kasi mga idol, kailangan natin tanggalin yun para makita natin yung size ng bearing niya. Yan. Okay, tanggalin lang na. Ayan, natanggal na natin mga lodi. Bali ito mga idol, 6902. Yan. 6902 yung size ng bearing dito. Bali mga lodi, itong 16257 na size ng bearing na ito, madalang kasi kaming maka-encounter ng size na to. At saka wala nga kami ditong stock nito. Hindi kagaya nitong mga 6902 na to. Madalas yan, ayan ang ginagamit namin dito. Ngayon mga lodi, hindi ko lang sigurado kung dun sa supplier namin may ganitong size ng bearing. Pero siguro meron naman to mga lods. Madalang lang yung naghahanap dito sa amin kaya hindi ako ganong kumukuha. Pero kagaya ngayon mga lodi, nalaman ko na yung ganitong size nito, makakakuha na ako ng size ng bearing nitong 16257 para dito sa freehub nitong sa tanke na TH240. Ayan mga idol. Tapos ngayon mga idol, check naman natin yung size ng bearing Dito sa may hub shell niya. Yan. Okay. Bali yan mga lods. Ang size ng bearing niya mga lods, ito pala. Bali ito pala mga lodi yung kanyang ano, manipis lang din yung spacer niya para sa bearing, para hindi po magdikit. Kagaya ng sa Hasens Pro. Ayan mga lodi oh. Yan, manipis lang yan. Okay. Tapos ang size din pala ng bearing ito mga idol, dito sa may side po ng ratchet ay 69. Okay, madilim. Parehas lang mga lodi, 6902. Yan, dito po sa may side po ng ratchet niya, 6902. Okay. So yun lang po mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video. Para naman po sa magtatanong kung saan po yung aming shop, dito lang po kami sa 31 Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City.